So, good morning everyone! Kamusta po ang lahat? So, long time na hindi tayo nakapag-upload. Mm. Na-miss nyo na ba ako? Na-miss nyo ba ang ating mga piggies? Ayan. So, kamusta ang araw-araw natin dyan? Anong ganap sa ating mga ka-viewers dyan? So, mga loves, mas prepared talaga sila sa uh, matubig na pagkain. Ayan. Dinadamihan ko talaga ng tubig yung pagkain nila dahil doon sila masaya. Mm. Talagang naubos. Hindi pahirapan ubusin. So, wala tayong magagawa dahil diyan yung gusto nila. Uh, susundin natin kung ano yung masarap sa kanilang panglasa. Mm, at saka mga loves, nagdagdag na naman tayo ng dami ng kanilang pagkain. So before, one and a half lang ng tabo ng binigay natin na feeds at saka is, uh, half na darak. Ngayon naman ay dalawang tabo na uh, feeds at saka half na darak. So ibig sabihin, two and a half yung binigay natin sa kanila na malaking tabo. Yung tabo natin na white na yung sukatan natin ng ating mga pakain sa kanila. So, two and a half ang bigay natin doon. Every pakain. No, not every pakain. Every morning and afternoon. Kasi sa tanghali, one and a half lang. Ina-adjust natin kasi nga mag, ano, magtatai yung mga, ganyan, mga yan pag masobraan. Dahil busog sila sa umaga, so sa tanghali adjust natin ng konti at saka same ng dami ng umaga yung bigay natin for afternoon. Mm. So yan na naman sila. Busog na. At saka ubos yung kanilang pagkain. Oh, hindi ako namumroblema na hinihigaan nila dahil wala na yan. Ubos na, simot na. Kasi matubig yung binibigay natin sa kanila. Hindi lang yung basta binasa lang natin. Dinamihan talaga natin, nilagyan ng sabaw baga. Kasi yun yung bet ng ating mga piggies. Sinusunod lang natin kung ano yung naayon sa kanilang panglasa. Charot, panglasa ha. May taste yan sila ha. Parang tayo lang din. <laughs> Ah. Kasi hindi sila masyadong ano, kumain kung ano lang, walang sabaw, yung ano lang natin, bin, tamang binasa lang yung pagkain. Gusto nila yung matubig. So, ginawa natin ay dinamihan natin ng tubig. Medyo matubig talaga. At saka yan, sarap ang kain ng ating mga babies. Sarap ang kain ng ating mga baboy. Mm. Hello mga kapigis. Ayan. Mm, mm, mm. At itong si Batik nakipag-agawan na dahil nga gusto niya yung pagkain. Ay, charot. May favorite na taste din si Batik. Kagaya sa ating mga ano lang din, mga tao, may favorite food. Ha? Yung tumpak sa kanilang panglasa. Oh, bilis nilang kumain at saka bilis nilang naubos yung ating mga ano, nung, yung ating uh, pakain na binigay sa kanila. Dahil, yun na nga, favorite nila yung masabaw. <laughs> Ah. Tapos na ang ating mga babies. Itong ito, isang isa to kay ano talaga to. Ito yung pinaka maliit sa kanilang lahat. Yun yung maliit. Tapos, magana man siya kumain. Hmm. Pero itong si Batik natin, malaki sana yan, pero nga, ano yan, maarte. Kumbaga sa Bisaya, sa amin, daog yun siya ba? Daog. Daog sa kanila lahat. Yung bang, uh, takot sa kanilang lahat, baga. Magpapahuli talaga yan siya. Buti ngayon, makipag-agawan na siya sa pagkain. Parang siguro isipin niya dahil naiba siya na kulay. <laughs> Naiba siya sa lahat. Special. Kaya, magpapahuli siya. Mm. So, ayan na ang ating mga piggies, mga loves. Two months na to sila mula nung walay. Ah. Ikaw. Hmm? Matatakotin. Hmm. Ayan si Liit. Yung pinakamaliit sa lahat. Itong si Batik. Uh, kung malakas siya sana kumain, malaki na din sana yan. Eh, kaso, mano nga, matatakotin sa kanila lahat, natatakot. Kaya, ayaw niya makipag-agawan sa pagkain. So, ano lang siya, yapis. Hmm.
Manipis. So, yung iba ay malaman. Charot. Malaman. Ikaw ba, ano bang gusto mo? Malaman o manipis? Ah, malaman o manipis? <laughs> Hindi, ang gusto mo ba ay mataba or payat? Ayan. Hindi naman totally siya payat. Payat si ano natin, si Batik. Ano lang siya, kumbaga, uh, malaman. Ah, charot, <laughs> malaman. <laughs> Yung iba naman ay kagaya sa akin, mataba. Oh. Tingnan niya. Mataba. Pero kahit na mataba, may mga hips, oh, diba? Charot. <laughs> May mga hips yung ating mga piggies. Hmm. Itong isa, sexy. Yan. May hips din yan, ha. Pero sexy siya kasi payat. Ay, hindi siya totaling payat na payat. Ano ba? Malaman. <laughs> Busog na din. Kawawa. Ayan ang ating mga alagang baboy for today. Mm. Tingnan nyo mga loves. Simot yung kanilang pagkain. Diba? Hindi ako namomroblema. Hindi ko sila napapalo dahil hinihigaan nyo yan. Mm. Kasi ubos. Mm. Simot. So, iba talaga pag favorite mo yung food mo. Mapapakain ka talaga ng marami. <laughs> Ayan. So, ginalingan nating magtimpla para naman magugustuhan nila. Charot. <laughs> Ganon yan. So, tinitimplahan natin ng magic sarap, <laughs> bitchin, <laughs> asin, <laughs> minarinate na din. O, de. Sarap na sarap ang ating mga babies. Mm. Wala bang thank you dyan? <laughs> Mag-thank you naman kayo, uy. Sabihin nyo naman sa akin, sana ganito lagi-lagi ah. <laughs> Sana ganito palagi. Mm. Nakakabusog ba? Ito mga loves, nakakatuwa tingnan, oo. Simot yung pagkain nila. Kaya sinong nakaraan, namumroblema talaga ako dahil nga hindi nila masyadong nauubos yung kanilang food. Hmm.
Diba? Tsaka para silang nabibilaukan lagi. Tingnan nyo ngayon. Wala. Hindi sila nabibilaukan. At saka, ubos. Hindi, hindi nila hinihigaan na meron pang laman. Hmm. Nung nakaraan, eh, talagang nanghihinayang ako. Bakit ba ninyo hinihigaan? Ayaw nyo sa pagkain? Ayaw na nga. Ayaw nila sa timpla. Sabihin nila sa akin, hindi masarap. <laughs> Kaya ayaw namin kainin dahil hindi masarap. Ibahin mo yung luto mo, ibahin mo yung timpla. O, yan. Nasusunod na ang aking mga alaga. Nakuha na yung timpla na gusto nila. O. Kahiga na yan sila dahil busog na. Mm-hmm. Pero dahil masabaw masyado yung binigay natin sa kanila na pakain, ay hindi sila mayat maya umiinom ng tubig. Yan. So, yung drinker natin ay hindi nauubusan. Pagpunta natin dito, paglagay natin sa kanila ng pakain nila, chinecheck natin lagi yung tubig nila. Kung meron bang laman, abay, hindi nauubusan. So, not like nung nakaraan na hindi masyadong masabaw yung binibigay natin na pagkain nila, maya-maya iinom-inom sila ng tubig, tatakbo sa drinker nila. So, ngayon, hindi nauubos. Lagi-lagi yan may laman pag chinecheck natin. Kasi nga, hindi sila na masyadong umiinom ng tubig. Kasi sa pagkain nila ay marami na din tubig. Mm. Itong si Batik. Inom ka, tubo. Huwag kang magpaiwan sa kanila. <laughs> Huwag kang magpaiwan ng laki. Ayan. So, thank you for watching mga loves. Sama, salamat sa panonood nyo. At saka kung baguhan ka sa channel ko, please like and share to my YouTube channel para ma-update ka sa ating mga alaga. At saka mai-enjoy ka din samantalang nanonood sa kanila. At malay mo, makuy, may, no, sorry, may makukuha ka ng mga tips sa panonood nyo lang sa aking video. So, thank you for watching. See you for my next vlog. Bye-bye!